Kwento mo muna sa amin, China, paano ka ba naging solo parent? Anong storya ng buhay mo?
Naging solo parent po ako siyempre, ay sinawing palad sa partner kaya yun.
Mm.
Pagka nabubuntis at yung nagkakaroon na kami ng baby, nagkakaroon na rin ng parang gap dun sa partner. Kasi minsan may partner ka talaga na hindi pa talaga ready maging father figure or talagang buhay binata.
Mm. Yeah. Yeah.
So, dun lang ako ano, hindi sinuwerte talaga sa partner before.
And ang balita namin, hindi lang 'to isang partner, di ba? Ikaw ay nabigo sa pag-ibig ng ilang beses, tatlo ba?
Yes po. Tatlo.
Tatlong
<chuckles>
Wow, dami.
beses. Sa tatlong partners na yon, nagkaanak ka ba sa bawat partner?
Opo.
So tatlo rin na iba't iba ang ama.
Mm. Yes po.
Ang saklap naman. Because I'm sure naman you did your best, no? Sa bawat relationship. Kasal ka ba sa isa?
Oo naman po.
So any of the men?
Wala naman po.
So, lahat parang ano lang, live-in, ganon.
Yes.
Tapos finally, sa bawat isa na yon, pag nakikipaghiwalay ka, walang bang binibigay na ayuda or ano, suporta para sa
Mm.
Suporta, kasi bawat isa 'yan meron silang obligasyon na suportahan ang bawat anak.
anak ninyo? Oo.
Actually, dati po, meron namang chance na mabigyan ng suporta kaso nga lang umabot din sa point din na yung tatay ng anak ko is hindi rin siya capable na magbigay ng sustento.
Wala bang trabaho o
May trabaho pero talagang hindi rin talaga
Mm.
sapat?
makapagbigay or hindi nagbibigay at umabot din sa point na mas parang mas resourceful pa ako, nakakahanap pa ako ng
Mhm.
Oo.
diskarte para ma-provide ko yung pangangailangan ng mga anak ko.
Yun. Ay, oo.
Para sa tatlo 'yun na
Yes.
Ah.
tatay, lahat sila?
Yes po.
Walang trabaho?
Lahat sila walang capability? Lahat sila walang trabaho?
Hindi, yung huli pong tatay,
Oo.
Oh.
Oo.
talagang yun talaga literal na talagang maraming pera
Oh, oh, ano nangyari?
Oh, oo, yun, oh.
at talagang kumikita ng malaki.
Oh, oh.
Pero talagang siguro buhay binata talaga at saka hindi pa siguro nagsi-sink in sa kanya na may anak na kami or may anak na siya.
Ah. Pero humingi ka ng sustento?
Nagta-try akong humingi before, pero talagang mahirap eh.
Oh. Bakit? Dinededma ka ba? O
Dinededma or parang mas ang gusto niyang mangyari before kasi nung unang hiwalay namin, instead na in cash, papadala siya ng isang karton ng gatas, isang ano ng diaper.
oo. Oo. In kind, in kind, oh.
Akala niya siguro ang buhay ng bata pag baby pa, laging gatas lang, diaper, yun lang ang kailangan.
Oo. Oo. Parang ano 'yun, eh, paniguro niya na
Oo.
Hindi
ang sa bata lang, wala sa'yo,
Oo, opo,
Parang
parang gano'n, eh.
parang gano'n.
gano'n.
Parang gano'n, oo.
Pero hindi niya kasi alam yung in total na pangangailangan ng bata like yung shelter, siyempre, 'di ba?
Oo, kasama 'yun.
Oo. Tapos punta sa doktor, pedya.
Tapos opo, yun, yung sa doktor pa.
Oh, yung check-up. Oh, oh.
As in, nagpaparinig ako, nagsasabi ako na ang mahal kaya ng pag
Oh.
Oo,
'Di ba?
nagpapadoktor.
oo.
Minsan umaabot ng 7,000 per ano, per check-up.
Vaccination, oh. Hmm. Visit. Kasi may bakuna-bakuna pa yan.
Oo. Yes po.
Ayaw na magbigay pag gano'ng versus.
Anong trabaho nun?
Vlogger din po.
Vlogger.
Oo.
O di kumikita.
Vlogger din po.
Teka, na-YouTube mo na ba 'yan?
Yes. Opo.
Naikwento mo na? <laughs>
Before po, meron na kaming ano dati, parang background na issue. Yun.
Oh.
Na YouTube kayong dalawa.
Opo.
Oo, kasi nga social media ano siya, eh,
Oh.
Yes.
oo, influencer.
Nasumbong mo na to kay ano, kay Idol Raffy.
Kay idol,
Opo.
O ano
<chuckles>
ano naging solusyon?
nangyari after nun?
Nung una, parang ano, tinutulungan ako nila Sir Raffy na yung kita namin sa pagba-vlog before dahil nga collab kami,
Mm. Oo.
Mm.
eh mag 50-50. Kaso umabot sa point na inatras ko kasi akala ko may second chance na magkakaayos na lang kami para sa bata.
Oo.
Kumbaga parang sabi ko, di ko naman talaga literal na kailangan yung pera. Ang kailangan ko talaga is yung tatay ng anak ko. Yung para yung anak ko, meron siyang
Mm, mm.
Oo,
tatay.
Wala rin.
tata Ano ba ito?
Wala rin nangyari.
So ito na lang, ano na lang ang diskarte mo bilang isang empowered single mom
Ala po.
Mm.
para bumuhay ng tatlong bata sa mga panahon na ito?
Mm. Siguro po yung ano, lakas ng loob at saka prayer.
Hmm.
And diskarte talaga na hindi ka pwedeng tumigil sa isang bagay lang. Kasi pag once tumigil ka, isipin mo lagi yung ano yung mangyayari sa kanila.
Mm.
Kumbaga, sapat na sa akin yung hindi naman kami mayaman nung bata kami. At kompleto naman yung magulang ko. Happy family kami kahit wala kami talagang pera.
Mm.
Yung pinaka sad talaga sa akin yung hindi talaga nagkakaroon ng ano ng buong family yung mga anak ko. Hanggang sa last moment na nagkaroon ako ng isa pang bunso na akala ko talaga yung dream ko para sa anak ko na eto this time ano na magiging maayos na, hindi na yung na-experience ng dalawang anak ko hindi na ma-experience nito, pero nangyari.
Mm, nangyari na naman.
So ano, ginawa kong paraan is kung ano yung pwede kong magawa, lahat po gagawin ko talaga. Kaya before, sabi niyo yung nag-aartista, ganyan.
Mm. Yeah.
So nag-all around po talaga ako dati. Kahit hindi ako sobrang mahiyain ako before eh, pero nilabanan ko yung pagiging mahiyain ko. Lahat ng pwedeng maging racket, lahat ng pwedeng ibenta, lahat ng pwedeng pasukan na event, na work, kahit mag-round girl pa ako.
Mm.
Pinatulan mo lahat.
Yes.
Ngayon, anong pinakaano mo? Source of income mo?
Ang source of income ko po ngayon ay pagva-vlog, pero syempre hindi naman lahat ng oras ay malaki ang kinikita, lalo na pagka marami nang sumisibol na mga bagong vlogger ngayon.
Mm. Mm, mm.
Ang good thing lang sa akin is meron akong mga taong nagtitiwala sa akin to endorse or maging ambassador nila.
Yeah.
And syempre yung mga business ko na napundar ko naman habang ako'y nagtatrabaho.
Hmm, mm. Oo. O mamaya announce mo yung ano mo, ha?
Naka-subscribe na ako sa'yo kasi nag-meet na tayo dati. Eh,
Oo.
Opo.
naka-subscribe ako, subscribe.
Mamaya announce mo yung business
<chuckles>
Pero ngayon ko lang nakita yung narinig yung other side ng
mo. Oo.
Opo.
problema mo bilang isang ina, 'no, at bilang isang babae.